Ganito lang mag-hide ng apps na walang ibang makaka-access kundi ikaw lang, para lang itong naka-lock up pero ang kaibahan ay naka-hide po siya, ibig sabihin hindi po siya nakikita sa home screen. Kung gusto nyong malaman, sundan nyo lang po ang video. Buksan lang po natin ang ating phone settings. Scroll up at hanapin ang password and security. Scroll up at pindutin ang privacy and app encryption. Dito guys, scroll up nyo lang din. Tapos e-turn on ang use face for privacy password. Scroll down din dito sa itaas, pindutin ang app hiding. Dito guys, pindutin ang view hidden apps. Para magamit nyo ang mga hidden apps. Then scroll up at dito na kayo mamili kung anong mga apps ang gusto nyong i-hide. So kapag nakapili na kayo ay hindi nyo na po siya makikita dito. At para magamit nyo ang mga hidden apps, punta lang kayo sa home screen. Then swipe up nyo to gamit ang iyong two fingers. Din ilagay nyo ang inyong security password or iharap nyo lang ang inyong face for authentication at dito nyo na makikita at magagamit ang mga hidden apps.